Hinaan natin konting apoy. Ayan. Ay, mga idol. Sarap ng ating paksiw, oh. Yan. Paksiw ako na may talong, suka na nagtadtad ako ng sibuyas, bawang, bango. Bango, mga idol. Magba-vlog ako dito sa rooftop. Grabeng pawis. Yan. Good morning sa inyong lahat dyan, mga W, mga security guard. Good morning sa inyong lahat dyan. Paki-support lang, mga idol. Suportahan ninyo ang aking munting channel, YouTube channel, Jerry Bantilan, Jerry Bantilan TV. Paki-subscribe, paki-like, paki-share. Yan. Pakipindot ng notification bell para sana magustuhan ninyo ang aking video, mga idol. Para sa aking pamilya at makatulong rin tayo sa mga ibang tao na naghihirap. Yan. Dito ako sa rooftop ngayon, mga idol. Yan, oh. Yan. Init. Dito ako sa rooftop ngayon. Yan. Yan. Ang sama ng panahon ngayon, mga idol, oh. Itim lang langit. Eh, pakita ko sa inyo, mga idol, yung Lope de Vega Tower. Yan, Lope de Vega Tower. Dito lang yan sa Lope de Vega Street, Santa Cruz, Manila. Yan. Ito naman, dito sa taas, GT Central Rooftop. Yan, sa may LTO, baba. Dito ako sa rooftop ngayon, mga idol. Yan. Nagba-vlog tayo dito, mga idol, sa rooftop. Yan, ipakita ko sa inyo, mga idol, yung lugar. Sana magustuhan ninyo, mga idol, aking video. Yan. Yan ang ano ba din, mga idol, mga aircon, mga blower sa rooftop. Yan. Yan ang Lope de Vega Tower. Lope de Vega Tower. Yan. Taas yan. Yan. Yan, mga idol. Yan. Yan, pakita ko sa inyo ang lugar, mga idol, ha. Yan. Yan nakikita niyo, mga idol. Yan ang Pavilla Hospital. Pavilla Hospital na sikat dito sa Manila na paanakan. Yan. Paanakan, mga idol. Pavilla Hospital. Yan. Pavilla Hospital. Dito naman sa ano, dito yan sa Felix Cuerdas, Santa Cruz, Manila. Yan, Felix Cuerdas, Santa Cruz, Manila. Yan. Felix Cuerdas, Santa Cruz, Manila.
Ayan naman mga idol, yung nakikita niyo doon banda. Yan. Yung nakikita ninyo banda doon. Zoom natin para yan. Nakikita niyo yan ay Isetann. Isetann yan mga idol. You know? Yan. Isetann yan. Hindi nakikita yung Sogo. Sogo Hotel. Yan. Yung nakikita niyo mga idol, yan ang Legarda, bandang Legarda. Yan. Yan sa baba idol, yan ang dormitorium ng mga seaman. Yan, dormitorium ng mga seaman. Yan. Yan. UST. Papuntang Santa Mesa. Yan, yung lugar na yan. UST, tapos dito, yan ang ano, Malacañang, banda dyan, Malacañang yan, oh. Quiapo. Yan, Quiapo. Quiapo. Yan. Yan naman ay lugar yan, banda yan, Sampaloc. Sampaloc. Yan, Sampaloc. Sampaloc, SM San Lazaro. Yan. SM San Lazaro. Yung nakita niyo mga idol, Fugoso Street. Yan. Fugoso Street na may van dumaan. Yan, Fugoso Street. Ayan. Felix Puertas yan. Yung na may sasakyan ng Fugoso Street. Yan, Fugoso Street, Santa Cruz, Manila. Yan. Yan oh, Fugoso Street. Papuntang San Lazaro, Blumentritt. Yan. Kung sino nakapunta ng Manila, alam niyo yan kung saan lugar yan. SM Santa Cruz, Manila. Yan. Dito yung rooftop ng ano, rooftop ng GT Central. Yan. Vlog ako dito ngayon mga idol, nagba-vlog. Ano, tataas ng building. Yan. UST. Lope de Guerra, Lope de Vega, Lope de Vega.
Yan. Dito naman sa Oroquieta, punta tayo sa Oroquieta. Oroquieta. Tayo sa rooftop. Alam niyo mga idol, kung sino nakapunta na dito sa Manila, ito ang Baker's Pier. Baker's Pier, pagawaan ng tinapay. Sikat ito na Bakers. Yan. Ito ang Baker's Pier. Yan o. Yan, Baker's Pier yan. Baker's Pier. Yan. Baker's Pier. Yan mga idol, Baker's Pier. Bakery na, bakery. Pier, Bakers. Baker's Pier ang tawag yan. Mayroon silang mga branch yan sa Recto, Santa Cruz. Yan, kahit saan. Ewan ko sa Mindanao, Visayas kung mayroon. Yan. Yan. Ang building na yan. Alala niyo, Oroquieta Street yan. Building na yan, Oroquieta Street. Yan. Dito na may iskinita. Yan. Yan, iskinita mga idol, oh. Yan, iskinita yan. Punta doon, iskinita. Yan. Yan, nagtitinda. Yan. Yan sa baba mga idol. Yan ang inspection area ng LTO. Yan. Kita niyo mga idol, inspection area. Kung sinong gusto magparehistro ng motor, kuha kayo ng emission, insurance, tapos magpa-inspection area kayo dito. LTO. Yan. Yan mga idol, mga mangga. Yan, daming mangga dyan, oh. Yan, nagtitinda yan ng mangga. Manggahan yan. Yan. Yan, guard. Yan, naglalakad. Yan. Ano? Yan. Yan. Barangay 329. Yan. Barangay 329. Yan. Barangay 329. Alam niyo mga idol, na nasunog nung nakaraan sa Oroquieta yan. Nasunugan yan dati. Yan sa Oroquieta. May train doon dumaan. May tao mga idol, oh, nagluluto sa bakery. Yan. Yan.
Hindi nagsusum. Ito, mga idol. Kita na niyo, mga idol. Hindi natin pahabain ang ating video, mga idol. Dahil ito cellphone ko naghahapag mahaba. Ingat sa inyong lahat dyan. At God bless. Mahal tayo ng Panginoon. Huwag nating kalimutan ang Diyos na magdasal na sana iligtas tayo sa mga kahamakan. Lahat, bagyo, lindol, o sana mag-ingat tayo lahat at laging handa at laging dasal sa Diyos. Maraming salamat, mga OFW. Ingat-ingat kayo dyan, mga OFW. Ito, suportahan niyo aking video. Ilang Jerry Bantilan TV. Paki-like, paki-share, paki-subscribe, pakipindot ng notification bell kung sino mang hindi pa nakapindot. Paki-subscribe na. 1, 2, 3. Bye-bye!